Hello! Magandang hapon! So may bago naman tayong lakad ngayon. So kasama natin si Mami na sa likod. So kasi meron kaming parang tambike bukas siyang gagawin. So may Malolos or Calumpit lang naman. Kaso gabi yon. So kailangan may ilaw tayo. Eh medyo madilim yung ating headlight. So ngayon, kaya pupunta tayo ngayon sa may Lugam. Kay shoutout kay Sir Nelson LEDs. So doon tayo magpapakabit ng auxiliary lights ng ating mini driving light para kitang-kita tayo sa daan. So yun yung pinaka pupuntahan natin ngayon. So binag ko na siya, at least ma-document natin yung gagawin. And then mako-compare nyo dun sa last vlog ko kung ano yung difference niya sa ilaw. Kasi kung makikita nyo dun sa last vlog ko, madilim siya, di ba? May nag-comment ng isa na tropa natin. Shoutout kay tropa na kapwa rider na Bicolano dyan, si Boss Noel Enriquez, shoutout. So nag-comment siya na madilim na daw yung ating ilaw. So number one kasi na priority yun na kailangan nating maging maliwanag, maging visible at maging makita natin yung pinakadinadaanan natin sa gabi. Kaya magpapakabit tayo ng auxiliary light. So mamaya samahan nyo ako kung ano yung magiging changes na iwan lang natin yung bike sa kanila. 3 to 4 hours daw gagawin. Mainit pala to sa paa. <laughs> So yun guys, dito pala tayo sa bypass. So sabi nga nila, pag bumili ka daw ng motor, makakatipid ka. Mas tipid daw siya sa gas, mas alam mo yun, mas mobile, konti yung gastos, mababa yung maintenance. Pero hindi eh, parang budol siya eh. <laughs> Pag nag-start ka kasi na bumili ng bike, siyempre yung mga kailangan na accessory niya, kailangan palagay mo, diba? So ang una nating pinalagay dito, yung ating Evotech na sliders. Importante yon. Siyempre pag natumba yung bike, at least kahit paano protektado. So pangalawa nating pinalagay yung spool niya sa likod. Wala pa tayong paddock stand pero bumili na tayo ng spool para at least Alam mo yon, yung bang pag in-stand natin siya medyo, pag naka-side stand kasi mabigat to eh. So pag naka-side stand siya, medyo issue na pag natumba, baka matumba, hindi pa naman pantay yung garahe ko. So kailangan kahit papaano, medyo meron siyang support. Kaya di pa natin na-worry kasi wala pa akong nahanap na medyo maganda quality na paddock stand. Pero yung spool nakabit na natin. Next na pinagay natin yung ating, ito pala, yung tank bag. Kasi mas convenient to kaysa yung magkakaroon ka ng shoulder bag o belt bag. May belt bag naman tayo pero for siguro mga maliliit na rides yun. And then si mami rin, siya na rin gagamit nun. Tapos tayo, ito na lang tayo, yung tank bag. So medyo magka-problema ngayon tank bag natin, di ba? Gaya ng sabi ko sa last vlog. Ang problema niya is yung pinaka-bracket niya. Yung una, mali sa yung binigay sa akin. Pero shoutout pa rin, again, shoutout sa after sales ng 01 Moto. So pinuntahan pa nila to para i-repair. Pero meron pa rin natirang problema. Ang pinaka natirang sa kanyang problema dito is yung kanyang ano, yung pinaka cap ng tank is hindi mabuksan. <laughs> So ipapamachine shop pa natin to. Yun nga, yung tank bag nga, di ba? Balik tayo dun sa tank bag. So ito yun. And then after nung tank bag natin, na napaka-useful naman, ang next na pinagawa natin would be yung kanyang tambucho. Yung Termignoni na tambucho. Para yan, nakikita, naririnig nyo naman siguro. Mas ano na siya, mas naririnig na siya sa daan kumpara dati. Hindi na siya katulad ng dati na makatahimik. So, yun yung pinagawa natin. And then, yan, next natin is yung auxiliary light. So, kasi pag gabi, mag-ride ka ng gabi, medyo talaga kailangan yung visibility. Hindi rin lang naman para sa atin eh. Para rin sa mga kasama natin sa daan. Kasi, syempre, para visible. Diba? Dito tayo daan sa gilid. Naiwan ako ni mami eh.
Malapit na tayo sa may Barihan ata tayo or Pinagbarilan. Ay, Barihan or Santissima Trinidad. Nauna na si Mami, pero naka-waze naman sila. So dito lang yun sa may Lugam. Liliko na tayo dito. So yung mga gusto magpalagay ng mga LED lights, accessories, mga auxiliary lights sa motor, pati sa kotse, pati busina, pwede kayo dito kay Boss Nelson. So dito tayo sa may Lugam. Ito yung kanto ng Pinagbarilan. So dito tayo. Malapit na. ETA 7 minutes na lang. Ayan si Mami nauuna. Buti na lang at marunong si Mami mag-drive. <laughs> Nakakasama na sa ganito. Kumbaga, kasi kung hintay natin 3 to 4 hours, matagal yun eh. At least ito, iwan muna natin, balikan na lang natin mamayang gabi. So, dito nga yun sa may kanto, papunta ng Lugam. Shoutout sa mga taga-Lugam! So, malapit na tayo. Tayo sa kanto, pag diretso nyo yan, diretso Lagundi. Dito tayo sa kaliwa. Malapit na. Dito nga malapit. Meron ditong may friend kami dito. Sila, kaibigan nila mami, friend namin yun eh. So malapit nandito. Client. Yeah, sila Aaron Enteroso. Boss, shout out boss. So malapit pala sila dito.
Pagkaraan ng 300 metro.
Darating na, malapit na. 200 meters. Nandito na tayo, 200 meters. Oh, oh. Oh, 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 oh.
Saan na kaya yun? Nasaan na kaya yun? Hanapin natin, malapit na dito. 140 meters na lang. 140 meters. Yeah. So, nandito siya. Nandito siya. Saan na kaya yun? Saan kaya ito dito? To. Tayo, boss. Ah. Up. Yeah.
Ano gagawin, sir?
Ano boss, yung mini driving light. Sige, dyan muna ang kalangan. Tabi ka lang dyan, tabi! Ito si Boss Nelson, no?
Ano?
Isang batikan sa mga shout out. Batikan sa mga mini driving light, sa mga all electrical, no boss?
Yes, sir.
Ilaw, busina, kotse, four wheels yun.
Pati four wheels, sir.
So, yun. Mapalad tayo kasi malapit lang.
Taga saan ka ba, sir?
<laughs> Sige, taga Plaridel lang ako, Plaridel.
Ay, malapit lang pala, sir. Saan sa Florida, sir?
Malapit lang. Sa may Bulihan, sa may bypass na.
Ah.
Sige, sige. Sige, iwan ko na muna sa'yo, boss. Tapos, balikan lang namin mamaya. Message ka na lang, no?
Hindi, may oh.
So, ayun na nga, guys. Iniwan na natin kay Boss Nelson yung ating <clears throat> ADV 660. <laughs> May sa mga nagtatanong kung bakit ADB yung pangalan niya. Kasi ganoon kami magpangalan eh. So, yun yung una dapat nating bibilhin. Is yun talaga yung dapat nating bibilhin na motorcycle. ADB 160. Kaso, alam mo na, si Lord masyadong ano eh, mysterious eh. Masyadong mas maganda yung plan niya. So, technically, ayun, mas maganda yung binigay sa atin. Kaya, <clears throat> yun. Kaya kami kasi pag bumibili kami ng mga gamit, pinapangalanan namin at the same time, kano yung original namin na bili, hindi talaga yung original namin plano na bilhin, hindi talaga yung nabibili namin. So, iba yung nabibili namin. Kaya, kung ano yung original na bibili namin, yun pinapangalan namin. Katulad doon sa Fortuner namin, ang dapat ang plano namin doon ay Mitsubishi Xpander. Kaya XP yung pangalan niya. Dito naman sa ating Ford Ranger Wildtrak, dapat ano to eh, Toyota Hilux na GRS. So, Eh, ayun, mas napaganda. Kaya GRS ang pangalan nito. So yun naman, yung ating Triumph Trident 660 na triple Tribute. Ang pangalan niya is ADV. So yun guys. Mamaya babalikan natin siya, mag-message si Boss Nelson. Titingnan natin anong difference sa light. Yung mini driving light bablagin natin sa busina. So, kasi bukas meron tayong rides, ano lang naman, tambike lang naman with the friends and also yung isa pa na owner ng triple Tribute na Trident dito sa Bulacan. Nag-message siya sa akin, both sa Facebook, nag-post din siya doon sa group namin sa TTCP. Nagtatanong kung sino yung member pa dito sa Bulacan. So first time namin mag-meet up bukas ng gabi para makita natin. So sobrang rare ba para sa akin? Sobrang rare na makita ng Trident. Sobrang rare din na limited edition yung bike mo. So meron ka pa na mas malapit dito. Nakakatuwa lang siya. So titingnan natin mamaya. Ay bukas pala. So update ko kayo. Bukas vlog din natin yon. Pero mamaya babalikan natin, pipick upin natin yung ating motor pag tapos na. Mag-message na si Boss Nelson. See ya!